Welcome to my YouTube channel. Hi guys! Dahil may birthday ngayon, magluluto ako ng chicken. Ituturbo ko to guys. Ayan, may kalahati pa dito ng chicken. Isama ko na. At saka spaghetti. Ayan lang guys ang aming tanghalian. Chicken at saka spaghetti. Guys, hindi ko na-marinate itong manok dahil nakalimutan ko. Uh, ganito ang ginagawa ko guys. Ayan. Tapos lagyan natin ng sibuyas saka luya. Bawang. Paminta. Ah, takpan natin guys. Lagyan natin guys itong pasta. Ayan, okay na to guys. Pwede natin itong tanggalin yung tubig. Ayan guys, nagtira lang ng konti. Lagyan natin ng toyo. Barbecue sauce. Suka. Ketchup. Ayan. Asukal. Hintayin lang natin ito guys kumulo. At takpan na natin. Gawin lang natin guys itong al dente, itong pasta. Ayan guys, okay na to. Tanggalin na natin. Okay na to guys, ng manok. Uh, ilagay ko na sa turbo. Ayan. Luto lang natin to ng mga ano, one and a half hour. Kasi medyo luto naman na to. At saka, magisa na rin ako dito ng giniling na baboy. Ayan. Pagmantikaan lang natin to guys. At saka, lagay natin itong sibuyas at saka bawang. Ayan. Igisa lang din natin guys. At isunod na natin itong hotdog. Lagyan natin ng spaghetti sauce. Ayan. Haluin lang natin to guys. Pag kumulo na, lagyan natin ng konting tubig. Ayan. Haluin lang natin to. At lagyan natin ng paminta at saka Knorr pork cubes. Kalahati lang. At saka cheese. Para mas malasa at creamy yung ating spaghetti. Ito namang turbo guys. Ito naman chicken ay biniligtad ko na. Ayan. Iwan na natin ulit ito. At balik tayo dito sa spaghetti. Ayan. Lagyan na natin itong pasta. Ayan. Ito na guys yung spaghetti. Nakaluto na rin ako guys ng manok. Ayan, pati spaghetti. Thanks for watching and God bless.